Good evening, anak. Matog na ka, pangga. Agoy, check na na kung TL banay ba na Agoy. Kuto na na si ilam, anak. Tag-anon ko gid na, anak. I-check na nako anak, ha. Kuto gid na, anak. Sure ko, anak. Lagi na anak. Imontil, anak. I-check na mamalisa. Cute nang mamalisa nanay kutong ilam tiil ni mo. O oh, ayo paglanses lanses. Kuto na anak. Moneri Sultana nagdiin ka nagglumog kuan gahapon. Ito siguro kasugasanang atitsarina ni mo nag La. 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 Si <laughs> good evening anak. Inahilo guys, good night guys. Matulog na ko guys. Nagkilkil pa ko sa kunti il guys. Murag na guys. Si good evening anak. Bless mama. Tagasanto, Santo. Kalo is ginuhan bata na kong gwapo, mu taon pa manae bisag paingon na matog. Si good night to your viewers na sige na. Inahilo guys, good night guys. Matulog na mi paingon ni Mama Lisa guys. Kay hapit na alas 10 gabi eh, guys. Naghalhal pa ko guys oh. Say good night to your viewers na. Kina hello, hello, guys. Good night sweet dreams. <laughs> Artista hon gani akong pa papi eh. Artista hon gani akong baby eh. Tarong na. Taro, gigda. Say good evening to your viewers na. Sige na. Bless again. Tata Santo. Kalo es Gino, ka paraygon sa bata oi. Eh. Tinuod ni bata ni Mama. Grabe ni Kapraigon ni akong papi gyud. Tinuod na bata. si good night. Na guys, good night guys. Sweet dreams. Matulog na ko guys, ingon ni Papi guys. Kay gidoka naman si Papi guys. Oh duka pa yung bata Ay, ho lagi sayang o ini tago ni tago naman ang bata sa habol oy. ano ni tago mo sa habol ang bata naawaw ang bata sa kamera gisilawan ang bata sa kamera ha magsi good evening kasi imong viewers anak ni tago naman niyo, oy I check ni mama lisa be ang nang be ala ni tago gid oy dili na magin matubang ni bata ni mama oy grabe na ni oy Matog na gid siguro paingon guys si Papi guys. Ina hello guys, oy matog na ko guys, oy doka na ka ako guys, ingon ni papi guys. paraygon igon ba kini akong anak guys? Kantahan ni mama. Dun dun. Hapa-hapa ni Mama para matugog dali. Dandaran. Tarang anak tabunan ang naong. Tabunan o gamay ang naong. <laughs> ang mata. Mm. si <laughs> Pinangga, good eh. night everyone. Papi is sleeping na. Good night guys. Sweet dreams. Ayan po guys. Good night and sweet dreams. So matutulog na po si Papi mga palangga. So thank you, thank you for watching. This is Papi's update for tonight. Tuwag na kanak ha. Good night anak. Love you pangga.